Oh, what's up mga pre? So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga pre, no? Today is Saturday. <laughs> Bukas, Sunday na naman, no? Araw na naman ng day off. So kagigising ko lang ang oras natin ngayon. Hey Siri, what time is now?
It's 8:15 a.m.
Late na naman. So matagal tayo gumising ngayon kasi Saturday ngayon. So ang oras ng trabaho natin ngayon is alas 11. So gumising tayo ng maaga, alas 8, dahil mag-prepare muna tayo ng pagkain para na sa atin. At the same time, yung camera ko, isa-charge ko na rin. No? Siguro maliligo lang muna ako. Nak ng puta yung ngipin ko, nagyayelo na naman, men. Ligo muna tayo. So paano mga kaibigan? Kita tayo mamaya. <laughs> Let's go! So ayan mga pre, no? Tapos na tayong maligo. Wow, no? Ganon pa rin. <laughs> Walang pagbabago. Wow, nakabihis na yung pantalon ko dahil nga alis na tayo. So, ang oras natin ngayon is 9:20 na ng umaga. Kailangan natin sumakay ng train para makaabot sa trabaho natin. Siyempre, ganun talaga, di ba? So, alam mo, ito real talk tayo mga pre, no? Minsan kasi akala ng iba, no, napakadali yung trabaho dito sa Hong Kong. Mo, tayo na, kung ikaw ngayon nagbabalak, no? Kailangan mo lakas sa yung loob para may tibay ka dito magtrabaho. Kahit anong hirap, pagod mo, kakayanin mo, no? So, paano? Magbihis lang muna ako ng saglit kasi kailangan ko na magano eh. <laughs> Bihis time, oh. <laughs> Yan, no? So, ganun lang kabilis magbihis, no? Ang tawag doon is transition, no? <laughs> Pero, puta kong puta naman. Ang bilis. So, kita-kita tayo mamaya paglabas. Sapatos lang muna ako at pupunta na tayo. Peace out. So, nandito na tayo ngayon sa baba mga pre. Naglalakad na tayo papunta sa trabaho natin. Yan, no? Yan. So, may mga restaurant pa rin dito. Mag-umaga ngayon. Anong oras na? 9:30 na ng umaga. <laughs> Welcome Hong Kong. Dito malinis pag umaga eh, no? Paggabi dito, madumi. Sobrang dumi dito paggabi. Dahil mga basura eh. Ayan, no? <laughs> Iskinita lang tayo. Tapos yan, highway na yan, no? So, nandito na tayo sa labas, naglalakad papunta sa train station. Medyo late na eh. Ako, tinitingnan tayo ng mga tao <laughs> sa likod. Parang si Raulo na ata ako dito naglalakad, nagbibideo eh, yan, no? So, nag-alarm na naman yung cellphone natin. Ibig sabihin, 9:40 na ngayon.
So nandito na tayo sa train station ngayon. <laughs> Medyo madilim, against the light. Yan, no? So dito mga pre, napakagandang sistema ng train dito. Dahil pag umabot ka ng 60 years old, $1 lang yung pamasahe mo kahit saan. Basta senior citizen ka, kahit residence ka o hindi, ganun pa rin. Basta 60 years old ka na. At may money back dito. So nakapasok na tayo sa loob ng train, no? Dito kasi yung abangan, papunta sa ano ko eh, sa destination ko eh. <laughs> Train station. Oh, dito na tayo. So mag-aantay tayo ng 4 minutes. 4 minutes ang susunod na train. Kaya abang-abang lang muna tayo dito. Ayan. Wala masyadong tao ngayon dahil nga nakadaan na yung dalawang train. So ibig sabihin nakasakay na yung mga tao dito. So ngayon maraming sakay yan mamaya pagdating dito. Galing sa Tuen Mun, no? Kaya <laughs> pupunta ako dito sa Wukaisha. Yan. Pero pababa ako sa Hing On. Dahil mas malapit doon eh. Lakarin ko na lang, narating na ako sa trabaho ko eh. 3 minutes na lang, darating na yung tren. <laughs> Pero dito, ang kamera sa loob, hindi masyadong ginagamit dahil nga nagko-connect yun, no? Kaya, kita-kita lang tayo doon, no? Tingnan niyo na yung loob mamaya. <laughs> Let's go!
A few inches later.
Maraming tao ngayon dito, ayan, no? So, kita-kita lang tayo doon mamaya.
A few moments later.
So, what's up mga pre? Nandito na tayo sa Hing On ngayon. Dito ako bababa. Dahil <laughs> mas malapit to sa lakad natin eh. No? Yan, no? Mas malapit sa trabaho. Sabi ko, may elevator eh. Yun, no? Doon tayo sasakay. Yan. No? Antay lang tayo dito. Pila dito, no? First come, first serve. No? Senior citizen muna. Yan. Binibigyan natin ng pagkakataon sila mauna dahil mas matanda sila sa atin. Tayo, bata pa tayo. Pwede naman tayong tumakbo eh. Sabi yung mga train doon, no? Dumarating na yung isang train din. Ito yung sinakyan ko. Yan. So, pasok muna tayo dito at maglakad tayo ng saglit. Exercise lang to eh.
請注 意開門方向。
Puno kami dito.
請留意開門方向。Please take note which doors will open.
A few moments later.
So, nandito na tayo ngayon. Nakalabas na tayo doon. So, nagmamadali tayo dahil yung oras, which is marami pa naman tayong oras. Dahil nga 11 pa yung drive natin. Ha, ang init. Mainit ba ngayon? Medyo mainit dito ngayon, no? Ang liwanag ng mukha ko dito.
Dito na tayo, malapit. So, ito yung building namin. Diyan ako kukuha ng sasakyan para i-drive ko ngayon. Dito may mga mall dito at may mga restaurant pa rin. Diba, pwede ang kumain dito pag hindi ka nagla-lunch, eh, no? Restaurant yan dyan. Ayan, oh. Please be careful. Susan. So ngayon, nandito na ako sa area namin talaga. Umiilaw, wow. Umiilaw. So ibig sabihin, pag umiilaw yan, ibig sabihin nandito na ako. Oh. Yan, oh. So what's up mga sano? So nandito na tayo ngayon sa sasakyan, no? So yun nga mga pre. Kaya sabi ko, no, maganda talaga pag umaga ka kasi wala pang oras, nakarating ka na sa trabaho mo, and the same time nakapag-exercise ka, no. So ayun ang ginagawa mo, mas malaking savings yun sa pera mo, no? Okay, pag ganun ang pag-iipon, no. Tsaka at the same time, no, nga naging exercise ka, maging healthy yung katawan mo, pinapawisan ka konti, no? Konti lang kasi wala tayong damit. Hindi tayo pwede mag-jogging min eh, no? So ayun, nandito na ako, alis-alis ako mamaya konti. Ha, pahinga lang tayo muna kasi wala pang oras, no? Kaya ganun kalupit, may time ka talaga para makapag-rest, no? Siguro dito lang muna ako sa sasakyan, upo po kasi aircon din to. Kasi Tesla to eh, kahit hindi naka-andar, yung aircon gumagana pa rin, no? Kita-kita tayo mamaya sa pupuntahan ko. Maonchan Center ako mamaya. May pipick upin ako doon. Kaya stay lang kayo dyan. Ingat lagi. Maraming salamat. Paki-subscribe naman dyan. Yan lang po ang aking hinihiling sa inyo. Paki-subscribe naman. Baka naman, baka lang naman. Kung gusto nyo, kung ayaw naman, di ko kayo mapipilit, no? May sarili kayong decision sa buhay. Kaya mag-decision kayo ngayon. Mag-subscribe kayo. <laughs> So ngayon mga pre, alis na tayo, no? Nandito na tayo, palabas na tayo. So, ayun talaga, trabaho is life, kaya kailangan natin magtrabaho sa araw-araw dahil nga to sa pangangailangan ng <laughs> buong mundo. <laughs> Ay nako, Diyos ko, maraming salamat sa araw na ito at ginagabayan mo palagi kami.
So what's up mga pre, update tayo. So nandito na talaga ako sa location, no? Pero dahil nga hindi ako makapark doon dahil yellow line siya. So ngayon, umikot ako. Dahil maraming mga sasakyan dito nakaparking, Sabado ngayon eh. Kaya maraming nakapark sa tabi ng kalsada. So pag may mga pulis, <laughs> so mag-isialisan lahat yon. Pero ako umikot ako kasi pagbalik ko doon baka may bakante. So ganun talaga dito, hindi mo kailangang mag-antay dyan sa ano kasi hindi ka makapag-antay ng matagal kasi mga pulis ito nagruronda. Pag naabutan ka dito sigurado ha, bayad ka naman. Wala tayong pera ngayon. Maganda yung lugar dito. Yung mga building, lahat-lahat maganda. Yung setup nila maganda. Ang lupit. So yun na nga, nandito na tayo sa location, no. Dito na talaga yung location dyan. Dito. Dyan. Dito ako nag-aantay palagi dahil pagbaba dito, makasakay dito sa sasakyan, no.
Yung pipick upin ko. Saka yellow line yan dyan, no? Yellow line yan dyan. Kaya delikado din, no? Dapat nakabantay ka palagi sa mga gilid-gilid kasi baka may mga pulis biglang dumating. At least naka-signal light ka na, no? Para akala ng pulis, no, na traffic ka lang. Pero ang totoo, nag-aantay ka talaga. <laughs> Otak. Yan ang mga sekreto na ginagamit minsan. Pero di naman kadalasan kasi you need to follow the law, no? Ganun talaga tayo. Dapat hindi tayo abusado.
A few moments later.
Ay. So what's up guys? So nandito ngayon sa Tsuen Wan Market, no? Dahil naantay namin yung matanda dito. <laughs> Dito kami magantay. Pupunta kami sa office ngayon. Ayun lugar dito. Yan. May mga karnihan dyan, no? Daming tao dito ngayon dahil Saturday ngayon. Namimili yung mga tao dito. So what's up mga pre, update tayo. Papunta na kami ng Tsuen Wan, no? So ang dami naming karga na naman dyan, no? Punyeta talagang buhay. Tapos nakamputa. <laughs>
Di na may tsura ang nawong.
Ang kunyang na kunyang talaga eh. <laughs> No, so no, dahil nga wala si Lolo dito, so nakapag-video tayo. Yon pala yon. No?
Nagpahinay mo apan taghapon.
Yon. So alauna na. 1 o'clock na ng hapon. So ayun na nga, di pa tayo kumakain. Ang hirap naman nagda-drive tayo habang kumakain. So siguro doon na lang, no? Kita-kita lang tayo doon kasi talagang mahirap, no? Mas mahirap pa to sa buhay. Ha. So ayan mga pre, kumakain tayo ng tinapay, no? Dahil milya-milya pa yung pupuntahan natin. Ha, kakain muna tayo ng tinapay. Ito na, paano na to, pang palipas gutom. Tinapay lang, walang lasa. Yung kulay, yellow yung kulay, pero walang lasa eh. Akala ko marami talagang asukal eh, pero wala talaga. <laughs> Yeah. So what's up mga pre? So nandito na kami ngayon sa Cross Harbor, no? Papunta kami sa island. So dito, masyadong traffic dito dahil nga mas mura ditong tunnel dito kaysa iba. No? So kung dumaan kayo dito pag umaga, sobrang traffic. Ngayon, time natin is 1:22 na ng hapon, pero traffic pa rin. So hindi na gaano. Tingnan yung paligid.
Nandito na tayo sa Cross Harbor Tunnel. No, papasok na tayo dito. So, yung traffic pa rin. Ganun pa rin, walang pagbabago. So hey guys, nandito kami ngayon sa Deep Water Bay, no? Dito yung daanan talaga, usually papuntahan namin sa Stanley. Ito yung lugar dyan, pero di siya masyado makita sa camera dahil nagda-drive kami. Ayan, dagat oh. Beach yan dyan.
So yun lang mga pre, nandito na kami sa Stanley, no? At so ibig sabihin nun, malapit na kami makarating sa aming patutunguhan. So oo, ilang oras yung biyahe? Mga 1 million hours. Yan. So medyo traffic dito konti, malalaking bus.
So what's up mga pre, nandito na kami sa location namin ngayon, no? At <laughs> dito na talaga yung area.
Makuha ko pa ba ni Jules?
Kaya ako, ano ko muna mamaya.
A few inches later.
So what's up mga guys? So nandito tayo ngayon sa Stanley Beach, no? Which is di pa rin tayo makababa dito dahil nga walang parkingan dito. So dyan, dagat na yan dyan sa baba, oh, dyan, dagat na yan dyan. Yan, eh, basura kasi hindi ako makalabas eh. Dyan, dagat na yan dyan. Kaya pagbaba mo dyan, dagat na. Sun na, sandbar. <laughs> So ngayon, di tayo makano, dito lang muna tayo. Antayin natin yung truck ng garbage kasi uwi tayo saglit. So ang oras natin ngayon is 5:25 na ng hapon. Ulit na naman tayo umuwi ngayon. Pero okay lang yan, Sunday bukas, kailangan natin magpahinga bukas. No, kita-kita tayo mamaya siguro para matapos na tong araw na to. Maraming salamat.
2 hours later.
So what's up mga pre? So nandito tayo ngayon sa W Lux, no? Ang oras natin ngayon is 10:17 ng gabi. So dito walang rampa ng sasakyan. Papasok natin sa elevator yung sasakyan, no? Buksan natin tong remote. Ha. Hello. Wow, papasok tayo diyan gamit ang sasakyan. No, diyan, no. Mahirap, mahirap diyan ipasok pero kaya natin 'yan. Tayo pa ba, no? Papasok tayo. So nandito na tayo ngayon sa elevator. Yan, nakapasok na yung sasakyan. Yan. Paakyat natin sa B1, pababa sa B1. Yan. Tumutunog yung sasakyan kasi sobrang lapit, you know. Ha. Let's go. Labas na tayo. Walang kahirap-hirap natin yan pag papasok sa mga elevator. Shit. Basic. So parking muna ako dito tapos uwian na. Ha. So what's up mga pre, pauwi na tayo, no? At dahil Ayan. Dahil pauwi na tayo, <laughs> dito tayo sasakay sa elevator kung saan tayo sumakay kanina. Yan, no? Ha. Ang lawak dito kasi dito yung sasakyan eh. Dito yung sasakyan pinapasok palagi pag napaparking ako dito. Kaya sobrang lawak ng elevator dito. Ganun kalupit dito pre, no? Putang ina. Elevator, no? Sasakyan dito dumadaan eh. So uwi na tayo at dito na ba tapusin? So maraming salamat sa panonood. Like, comment, and subscribe, no? Peace!